Tayo. Atis.
Magandang araw sa ating lahat! Kape po tayo. So for today's vlog po ay magluluto po tayo ng sinigang na hipon.
Kumain saan? Sa ano?
Nangilaw nga po pala yung kapatid ko kagabi ay ipapamain nga po sana itong nahuli nilang hipon.
Hipon, oh. Ayan.
Ay ito nga po't lumaki na naman po ang dagat kaya hindi sila nakapamiwas.
Sisigang tayo niyan.
Kaya hiningi ko na lang itong hipon na nahuli nila at sabi ko masarap itong isigang.
Buhay pa. Ano ito pa? Buhay pa mo. Ay! Ano pa itong isa? Sisigang. Ayan. Isang tasa din.
Bumaba nga din po pala ako dito sa baba kasama ko itong aso namin. At sabi ko ako'y mangunguha ng talbos ng gabi at masarap itong ilagay dito sa sinigang na hipon.
Atis! Maulan na! Uulan! Ano? Bilisan natin na tumuulan na! Ano siya? Mitski, tara na, tayo na, tara! Tara na, tara na! Tara na! Yan yung lagi kong kasama. Halika na, Mitski, halika na! Halika na, Mitski! Uy! Siya po yung lagi kong kasama. <clears throat> Pag may umaalis po sa amin sa bahay, ay yan po yung lagi kong kasama, yung asong iyan. Pag uuwi na po, ay uuwi na rin siya. Grabe! Ang laki ng ano! Laki ng alon, oh ha! Sagkit dito ah! <coughs> Oh. Shucks. Ang laki ng alon. Mitski, tara na! Halika na! Nakakuha na tayo ng gabi. Halika na! Mitski! Come, come!
Madali ang luto pala po itong aking gagawin at medyo tanghali na rin po kaming gumising. At sobrang lamig naman kaninang madaling araw kaya mahirap bumangon.
Yung crispy ko. Lalagay na natin tong hipon. Kuha tayo ng sili. Sili, sili, sili.
Daming ano. Daming. Kukuha po tayo mga kabalat ng sili. Hi Mama Len.
At ito, hindi na yan maanghang.
Hindi maanghang. Hindi pa kasi ito ano ay uha, mura pa. Kaya hindi ganun kaanghang. So mga kabalat, ito yung ating sausawan. May sibuyas, bagoong na may sibuyas.
Lalagyan mo pa ng sili.
Kanin.
Ito na ang.
Mami, gusto mo yung malaki?
Oh.
Ako isa lang maliit.
Kahit isa lang malaki.
Ako isa maliit.
Saka pala sa'yo din yung isang conditioner bago pa iyo. Pero i-try mo muna kung hiyang sa'yo.
Wow, sana all. Sige.
May conditioner din yan ako, kaya lang hindi ako makapaligo. Mamaya lang. Hindi yan ako namamali.
Ayan. Ito ang ulam namin. Aray, ma'am. Yan ang ulam namin, malaking hipon.
Mami, oh.
Yan ang laang ang hipon. Tapos ayan na. Ito yung pipigaan.
After nga po pala namin kumain ay maya-maya ay sila tatay kasama itong aking mga kapatid na lalaki ay nangahoy na.
Tingnan ko ma.
Sinibak na rin itong aking kapatid na si JM at sabi niya videohan ko daw siya. At hindi na daw siya nakikita sa aking vlog ay baka namimiss niyo daw siya. Char!
Galing oh.
Tinulungan ko na nga din po pala magsalansa ng kahoy itong si tatay at baka sabihin para naman ako supervisor dito, char.
Ang problema ko lang, ha? Kaya karami ang labahin. Ito, nga yung mga suot na iba. Ah,
Magluluto na nga din po pala kami ng tanghalian at si mama daw ang magluluto. At malamang gata na naman ang aming ulam. Ay ayos lang din naman na tinanong ko kung anong aming lulutuin ay ang sabi ng nanay ko ay ang lulutuin daw niya ay yung sinantol. Ito po yung natira po naming kinayod na santol. Matagal din po pala ito bago masira basta nasa maayos lang na tabihan. Nagkayod na nga din po pala ng niyog itong aking kapatid at ang ilalahok nga din po pala dito ay yung talangka na huli kagabi. Lalagyan din nga po pala natin ng mga ingredients kagaya ng salay or lemongrass, sibuyas at luya.
Sarap naman. Oo.
Papakuluan po natin muna siya sa pangalawang gata.
Papatikimin ko si Mama Lynn ng ganayan bukas.
Tapos pag medyo naiga na siya ay ilalagay naman natin yung unang gata o yung
Yung sinantlaang na may ano.
nagkain na kami.
liputok.
Hipon pa. Kaya kami tigdadalawa.
So, lalagay na po natin.
Malaki-laki naman.
Lalagay na po natin ang santol.
Doon. Yung mamali mo madami. Parang kakaunti ba? Ito mo mamali.
Si Mama, minamasarap pong maggata at ganayan nga siya, maggata. Yan naman ang ano niya, basta laging gata.
Wala nang lasa. Parang, huwag mo lang din ako pagluluto ng adobo. Pero lahat ng ginataan.
Masarap masarap ang sa mga pamukmuka.
Hmm?
Ah, sabi ko.
Gatang-gata agad ay. Pangalawa pa lang iyan. Ayun ang una.
Pag medyo nagmantik-mantika po siya ay luto na. Pwede na po nating ahonin. At tayo, tara, kain po tayo!
Ang gata na, oh. Kain po tayo. Ito po yung sinantol na ano kanina.
Pakita mo yung ulam ko.
Tapos ito po yung sinigang nilagyan ko kanina ng gabi. Ano. Tapos ito po yung aming sausawan at ito po yung aming ano, sabaw. Si mama nanginginain na.
Walang bituka yan ha. Ulam ko.
Go.
Ay, ilalagay na naman ni Mami yung hipon na may bituka pa.
Alin?
Hipon.
Paano
Oh, tingnan mo kung may bituka. Oh.
Paano mo ba?
Oh, Mami oh.
Ay, oo. Paano mama natanggal yung bituka?
Sinusungkit.
Piga ito ah.
Hindi ako makakain yan.
Bakit?
Ah, my blood.
Sarap.
Bakit ang dugo ko'y normal na normal.
Paano mama sinusungkit ang bituka dito?
Ang tinik. Masipit siya. Ah, ganun.
So that's it for today's vlog po. Maraming salamat po sa mga nag-share, nagla-like at nagpa-follow ng aking Facebook page. At ganun din po, pakisubscribe po ang aking YouTube channel, ang Marilag Vlog. Lagi po natin tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Maraming salamat po. Keep safe and God bless us all. See you on my next vlog. Bye!